Dito kami sa may gilid na ng dagat, oh. Ang dami ng ano dito.
Ano to?
Yung mga tayo mo. Ayan, oh. Oh.
Ito, oh. Gumagalaw.
Dito na kami sa gilid, oh.
Ako. Tapos,
Doon kami galing, oh. Doon kami nang galing sa mga kalayo na yon. Yung huli natin po, tingnan natin. Yung huli namin, oh.
lagyan mo ng tubig.
Isda na mga maliliit.
Lagyan mo ng tubig.
Pabalik na kami kasi ano na,
Mamamalaman. Ano yan? Mamamatay yan.
palalim ng tubig. Sayang, di tayo nakapunta doon, oh.
Saan?
Doon.
Wala?
Oh.
Pwede pa man yan eh.
Malalim na, oh. Palalim ng tubig, oh. Balik na tayo. Lo, daming ano.
Ano pa? Sabi mo?
Oh.
Di, isa lang yun.
Ha? Isa lang pa?
Oo.
Ito. Hala. Eh, tigas.
Diba?
<laughs> Daming tayom dito, oh. Ito, mga bato. Mga tayom. Dito yung mga isda nagtatago sa mga bato, eh.
Umingat ka dyan, Kulin, ha? Ayun!
Yun, may isda.
Ay!
Ha?
Aray!
Hindi mo makita yun kasi yung daming taguan.
Ay! May nakita akong isda. Laki.
Pabalik na tayo doon kasi malalim ng tubig, oh.
Ito sa akin, Kulin, ha?
Oo.
Okay lang. Ay, mama. Saan?
Ito, kulit.
Nagbabasa na ako. Ito yung akin, oh.
Okay lang yun, maligo tayo.
Ito yung akin. Ayun, oh. Ito sa'yo. Isda. Ano yung akin?
Dito, lawak ng plaza to. Lawak, mamaya abot to din ng tubig. Abot doon sa may dulo na yun tubig.
Unang paligo.
Wala pa yung tubig, hintayin pa natin.
Ito na yung
Mamaya abot yung tubig doon sa pinakagilid. Haligo tayo mamaya. Hanap muna tayo, dudu, dudu. Pon!
Anak mo na daw, dudo, dudo.
Dudu, dudu. Mga shell dito, hindi kasi tayo marunong masyado tumingin ng mga shells eh.
Lagyan mo na. Ako na, ako na. Ako na.
Si kuya lang kay matapon niya, no? Ano to kuya?
Ha?
Shells, oh, malaki.
Walang laman.
Walang laman.
Umang? Walang laman?
Walang laman. Ito. Sa natin.
Baka meron yan, ah. Ay, wala. Kasi may wala nang
Walang tubig eh. Wala.
Ito, dudu, dudu.
Ay, ito.
Di, yan oh, sa paa mo. Di.
Ito, di ba?
Oh, ito din, laki.
Ay!
Dalawa.
Umang!
Ha?
Umang!
Ito. Umang. Pero yung isa hindi.
Oh. Dapat tinignan natin ang aso.
Oh, tingnan mo ayos, baka umang. Kilutuin natin ito oh. Oh, kurungko. Kurungko yan.
Lagay mo na dito. Dito. Ito pa, oh, Tito Lin. Hindi makita.
Diba? Kailangan lang dito kasi masipag ka maghanap eh. Kasi hindi nakikita. Masyado.
Papa, pwede tayo magtagal dito?
Oo.
Ano? Hanggang magabi?
Hanggang maabot yung tubig, kaya maligo tayo.
Mamayang gabi na. Papa, pwede tayo magtagal?
Opo.
Hanggang saan?
Maligo tayo mamaya.
Ayun. Yung parang, yung dudu-dudo. Umang yung laman. Umang yung laman.
Ito.
Magbabasa na ako. Papa.
Ah. Ah. Wala pang tubig to mamaya, pero mamaya puno na to, ano.
Ito yung motor doon, Tito Lin.
Ha?
Dudu din.
Namingwit.
Yung nagpumasbate kami, sarap magsakay sa di motor.
Oo.
Oo. Ito yung ano.
Anong ginawa mo sa Masbate?
Nakikilaro.
Nakikilaro, naliligo?
Kahit gabi na. Pagkatapos kumain, andun na yung mga ano, mga bata.
Anong mga pinsan nyo? Pumunta na sa inyo?
Malaro na.
Oo.
Papa, magtagal tayo.
Kahit gabi na. Opo.
Ay, ano sa man?
Hanap tayo ng ano.